Ang nagpapakalat nitong balita nito si Sundalong Kanin. Yung panis na kanin na sundalo na si Trililing, yan ang nagpapakalat na si Duterte daw ang nakipag-deal. Pakinggan natin to.
Pagkakataon.
Oy, hello, hello.
Morong at Cedric Castillo.
I did not discuss anything about territory.
Yan ang sagot ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga nagtatanong kung
Sinagot ito kagabi ni PRRD, yung patutsada nito ni Sundalong Kanin na si PRRD daw ang na may kagagawan, kinausap daw niya, nangako daw siya na aalisin daw yan. Paano mo aalisin yan? Eh, wala ngang makina yan eh. Oo, eh, dapat yan, palubugin mo na yan dyan. Di mo na maaalis yan, pinasadsad na nga yan. Ang laki-laki niya, no? Wala nang laman yan, walang hiya, oh.
Siya raw ba ang Pangulong nangako sa China na tatanggalin ng BRP Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal? China nagpalutang na may ganyang pangako pero walang pinangalan ng Pangulo. Nauna nang itinanggi yan ng dating Pangulong Joseph Estrada at Gloria Macapagal Arroyo.
Ay, ang Sierra Madre, sabi ng Pilipinas, ay atin, yung area na yan. So, let it just remain there. I said I will not give an inch, actually.
Tutol din ang dating Pangulo sa bagong mapang inilabas ng China na may 10-dash line pamalit sa 9-dash line na ipinawalang bisa ng arbitral ruling noong 2016. Kaugnay naman ang pulong nila ng kaibigan daw niyang si Chinese President Xi Jinping.
It does not include what is the interest of my country. Yung territory natin is non-negotiable. Friendship is one, alliance is another one, but the territory itself must be ours.
Hanggang kaninang umaga ay may 15 Chinese Maritime Militia vessels at isang China Coast Guard vessel pa sa Ayungin, batay sa mga satellite image na hawak ng maritime security expert na si Ray Powell. Nasa Ayungin pa naman ang BRP Sierra Madre na buwanang pinapadalhan ng supply ng gobyerno.
Two of their militia ships sitting outside the entrance to Ayungin Shoal for a couple of days now.
May namataan ding limang Chinese maritime vessels sa Sabina Shoal na ngayon na lamang daw ulit nangyari.
And I think mostly what they're doing there is they are establishing their presence. And Sabina Shoal is really the closest that we see them get to that Palawan coast.
Dahil halos 78 hanggang 80 nautical miles lamang yan sa mainland Palawan at mas dikit sa bansa kaysa Ayungin o Scarborough Shoal ng Zambales, nabahala ang munisipyo ng Kalayaan. Nagpasa na sila ng resolusyon para kondinahin ang mapang may 10-dash line na ibibigay sa Pangulo at DFA.
Nakapaloob kami dun sa 10-dash line eh. Ang ibig sabihin ba nun, kami ay hindi munisipyo ng bansang Pilipinas?
Di na, Chinese na kayo.
Baka mas maganda ayuda ron kaysa kay Abby Binay. Baka maganda ayuda ng China. Bahala kayo.
Ayon sa Maritime
Eh baka doon mura bigas. Oh. Baka mamaya pagka oh, amin niyang isla nyo. Oh, dahil mga residente na namin kayo, sagot na namin ang bigas nyo. Oh, hindi ba? Malay mo naman ganun, okay na yan.
Security expert, kung may mga militia vessels man ng China sa bahagi ng West Philippine Sea, yan daw ay para ipakita na may kontrol sila sa lugar, bagay na pwedeng tapatan ng mas madalas ng mga resupply mission ng Pilipinas. Dahil daw sa mga militia, hindi na makapunta ang mga mangingisdang Pilipino sa mga dating pinangingisdaan nila.
Hinaharang eh, hinaharas. Yung tinatawag namin Secret Island na pinipiknikan din.
Teka, nagsuot na sila ng t-shirt ah. Di ba sa atin na yung West Philippine Sea dahil nanalo yung Pilipinas sa Gilas? Yung mali. Atin na yung South China Sea, yung West Philippine Sea dahil nanalo ang Gilas sa China. Di ba? Hindi ba nung nakaraan naglulundag sila Bato at saka sila Tolentino doon? Naka-t-shirt sila na West Philippine Sea. Oh, eh, kala ko pa naman nanalo tayo sa China nung laro na yan. Nag-iisang panalo natin, kala ko naman eh. Ayun, may 10 dash line na tuloy sila. Paano na yan? Ano nangyari sa pa-t-shirt t-shirt nyo? Wala rin naman pala.
Hindi na rin ina-allow for some time, mga ilang years, hindi na pinapapunta doon pa, kahit civilian.
Para kay Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones Chairperson Francis Tolentino, wala nang bago kung may naispatan ngang Chinese militia sa Sabina Shoal.
Siguro sinasabayan nila yung ano, yung joint yung bilateral exercise ng US Navy and Philippine Navy.
<laughs>
Nandun yung BRP Jose Rizal at saka yung Johnson ata. So baka
Alam mo, ano, in fairness dito kay Senator Tolentino, parang ang talino nito. Oh, yung alam niya yung sinasabi niya, alam niya yung istorya niya. Di katulad to ng ibang mga senador nagpapanggap na alam yung mga bagay-bagay. Ito si Tolentino, alam niya kung ano yung sinasabi niya. Pakahusay nito.
Tingin-tingin sila.
Inakda ni Tolentino ang isa sa pitong panukala na layong linawin, ilatag at pagtibayin ng batas ang nasasakupan ng bansa. Pero ang tanong, kikilalanin naman kaya ito ng China?
We don't expect, as they don't recognize the arbitral ruling, but again, we will be asserting something that will have a legal basis because you will now be domesticating international law.
Pinag-aaralan din daw ng Special Committee ang pagpapanukala na magkaroon ng isang archipelagic sea lane.
Dedicated na lang po yung sea lanes para po madaling mamonitor ng Philippine Coast Guard, ng Customs, ng Immigration, alam kung saan nadaan.
Para sa GMA Integrated News, Cedric
Ay, grabe.
So, napakahusay ah. Hindi, at least si Tolentino kahit papaano meron siyang ginawang ganyang klase ng claim document na nagsasabi na ito yung atin. At least meron. Kahit hindi nila kilalanin, at least meron.